Ayan po guys, dahil umulan yung malakas kahapon. Ito yung nangyari sa palay, nangyari. Ayan. Hapay. Ayan po. Dahil malakas kasi yung kwan kahapon, yung ulan dito at saka malakas yung hangin. Kaya ito yung nangyari sa palay. Ayun. Bata pa sana to, wala pa tong laman yung loob niya. Pero ayan nangyari. Ayan. Nahapay na. Tumba. Baskog abi hangin kahapon. So, ito wala pa tong laman yung lungka niya.